Today video sa aking cooking show, magluluto ako ng miswa with patola. Kasi maulan ngayon, guys. So, unahin natin ihulog ang garlic, onion, and tomato. Simplihan lang natin, guys, yung ating pagluluto ng patola with miswa. Gagamit tayo dito mamaya ng one can of sardines. Then, maglagay tayo ng isang basong tubig. Pero parang kulang kasi yung miswa natin ay parang nagsisipsip siya ng sabaw. Kaya magdadagdag tayo ng kalahating basong tubig. So, hintayin lang natin ito kumulo, guys. Pero bago ang lahat, maglagay na tayo ng paminta, pepper, then soy sauce. Actually, kalahating kutsarang soy sauce. So, hintayin lang natin ito kumulo, guys. Heto na, guys, kumukulo na. Ihuhulog na natin ang patola at ang ating miswa na tamang-tamang pang-ulam ngayong tag-ulan. Tapos, maghulog na tayo ng isang can of sardines. Ayan na, guys. Napakadali lang. Meron na tayong sabaw sa pang-ulam. Then guys, lagay tayo ng seasoning. Of course, Magic Sarap.
Eto na guys, luto na yung ating sinabawang miswa with patola and one can of sardines.